After ng Popol game ko, twenty-four stars na ako kaya nag-R G ulit ako para maging twenty-five stars na. Next R G, nag-Claude naman ako, marksman. At sa nakikita nyo, wala kaming roam kaya nag-roam na lang si Benedetta. Bahala na to. And let's start!
Five seconds till
Maganda naman ang early, early triple kill sana.
an enemy has been slain. You have slain an enemy. You have slain
Sobrang ganda ng early. Akala ko nga panalo na. Until it happens.
an enemy has been slain. Ally has been slain. Launch attack! Shut down. You have been slain. Ally has been slain. Initiate retreat. Ally has been. Our turret has been
Ganyan talaga ang solo R G. Kahit sobrang ganda ng early mo, di ka pwedeng makampante. Minsan pa nga ang tank nyo ay Vendetta. Kaya sa buhay ng solo R G, lamang parati ang talo. Kaway-kaway na lang mga pars sa nakaranas ng ganto.
defeat.